Magandang araw mga lods, for today's video na may nagtatanong sa atin. Ito yung tinatawag na solar charge controller. Ayan o, M P P T, Maximum Power Point Tracking Solar Charge Controller. So, ito yung tinatanong sa atin kung paano daw ba mag-set ng low voltage at saka high voltage detect, uh, disconnect sa solar charge controller. Ang sagot ko po doon mga lods is nagdedepende sa solar charge controller. Katulad nito, ang nakalagay dyan sa gilid ay L one, L I. Ibig sabihin ng L I is yung mga ganitong klaseng battery, lithium. Pagka ang battery nyo nga naman is ang lead acid, ganito lang gagawin nyo mga lods. Oh. Ayan, nakita nyo yung L one, eh, parang L one, L I yan eh, lithium. So para mabago natin yan, pupunta tayo doon sa, ayan, gel type, uh, so, uh, cell acid, yan yung flooded, at saka yung pwede rin naman yung use. Pagka yung use ang gagamitin nyo mga lods, kayo na yung magsisit up sa gusto nyong isit up. Pero para sa akin, ang ginagawa ko is lithium para consistent sa lithium. Yan, lalabas yan dyan. Tapos paano nyo papalitan yan? Siyempre, ganun pa rin yung proseso. Ilipat nyo, gaya nan. Naka-flood tayo, flood type. So, ilolong press nyo lang to. Yan, lumabas na siya. Kapag gagayan, magre-reset yan, kusa. Ayan, oh, nawala yung solar charge sa panel. Yan. Normal lang yan. Pero babalik din yan sa pagiging stable. Kung ibabalik, siyempre, ibabalik natin sa lithium kasi lithium to eh. Ganun lang pag-set mga lods. Ayan. L one. Tapos, ilolong press nyo, L I yan eh. Tapos, ilolong press nyo itong parting to. Okay. Tapos, yung voltahe natin, yan, ninety-one. Tapos, ah, wala pang harvest. Na, ah, sixty-eight. Tapos may harvest tayong thirteen point five one amperes. So, i-multiply mo yun sa twenty-four para makuha mo yung wattage nun. So, ganun lang kasimple mga lods, mag-set sa ganitong klaseng controller. Di mo na kailangan mag-mat, mat, mat, mat. Do the math. Okay? Kaya hanggang dito lang. Maraming salamat. And God bless us all.